Meron ka bang Gmail account na naka-sign in sa ibang device at hindi mo alam kung paano ito i-sign out? Gusto mong malaman kung paano? Panoorin mo lang ang video na ito. Pumunta lang po kayo sa inyong Chrome. Pagkatapos po ay i-search nyo lang ang Gmail login. Kapag na-search nyo na po, sa kaliwa po ay may makikita kayong tatlong guhit, pindutin po ninyo. Pagkatapos naman po ay pindutin po natin ang home. Pagkatapos po ay pindutin po natin yung siyam na tuldok na yan katabi ng profile pictures. At dito naman po ay piliin nyo lang po at pindutin ang account. Sa itaas po ng ating profile account ay iswipe lang po natin pakaliwa. Hanapin po natin dito at pindutin ang security. Pagkatapos po ay mag-scroll down lang po kayo. Hanapin po natin dito ang your device para malaman po natin kung mayroon nakalagin na ibang device sa ating Gmail account ay pindutin po natin ang your device. Kung mapapansin nyo po ay may check at kulay blue, yan po ang inyong Gmail account kung saan po kayo ngayon ay nakalagin. At sa ibaba po ay makikita nyo ang mga device kung saan nakalagin po ang inyong Gmail account. Para malog out po or ma-sign out ay pindutin nyo lang po ang device kung sa palagay nyo ay hindi nyo po na-ilogin sa inyong Gmail account. Halimbawa na lang po ito ay pindutin natin po ang device na ito. Pagkatapos po sa ibaba po sa bandang kaliwa ay pindutin nyo po ang sign out. At makikita po natin na successfully sign out. So ganyan lang po ang proseso niyan. Kung nagustuhan nyo po ay pakishare po ng video at paki-follow po ako para in the next video po ay updated kayo.